Na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata.
Alam mo, <clears throat> tapos naman na sana yung, yung usapang ito kung nagtino ka. Di ba? Let me remind you, bakit, for example ako, meron, si, meron mga ibang tao, sinasabihan ako na loyal ka lang kay Duterte, hindi naman siya country. I don't think so. Kasi nagulat ako nung tinira niyo si Duterte because hindi, hindi, just because hindi siya yes sir, yes ma'am sa lahat ng gusto niyong gawin, eh talagang tinira niyo siya. And titirahin niyo rin eh. Kitang-kita sa galawan ninyo eh. Dahil threat siya dun sa pinsan mo. O kung sino mang ambisyoso na kasama mo. Ikaw nakaupo ka na eh. You allowed things to happen. You allowed them to destroy the legacy of Duterte. Legacy kung saan nakinabang yung taong bayan. Alam mo bang sa legacy lang, ikaw maaaring wala kang alam dahil ano ka, nagbaka nagpa-party ka lang. Yung ordinaryong tao kagaya namin, hindi man namin naramdaman na yung drastic na wow, ang mura ng mga bilihin, wow, ang sarap ng buhay. Pero naramdaman namin sa, sa panahon ni Duterte, safety, security. Baka hindi nyo alam yon kasi may security guard kayo. Safety and security that is almost as equally important as food and health and shelter. Kailangan mo ng shelter para safe ka and secure. And one of the most important thing na binigay ni Duterte sa Pilipino, dignity. Dignity. Ano mang trabaho mo nung panahon ni Duterte, you feel dignified. Pakiramdam mo, meron kang kahulugan sa bansang ito. Kasi nararamdaman mo na merong leader na poprotektahan ka. Tapos yung ganong klaseng leader na dapat sinundan mo, na nangampanya ka, na gayahin siya, nangampanya kang ituloy ang mga programa niya. Eh, putang ina, sinira niyo pa. You allowed na sirain siya. Dahil lamang malakas si V P Sara. Eh kaya nga kayo dumikit sa kanya dahil malakas siya. So kung hindi ipagtatanggol ng Pilipino yung kagaya nila Duterte at ni V P Sara, what does that make us? Para lang kaming mga ingratong walang paki. Di talagang wala, wala na, wala na. Gago lang kami talaga.
Hindi ba? Ikaw, yung drug issue mo, hindi mo naman sinagot. Hindi ka nagbigay ng konkretong patunay. While I understand that yung sa, sa legal aspect siguro, kung sino nag-akusa siya ang mag, mag-prove, burden of proof, di ba? Pero as a president, di ba? Di, wala naman tayo sa korte. As a president, dapat nagpa-hair follicle test ka sana. Marami ang mga kumampi sa'yo, ikinampanya ka laban sa mga dilawan, pinklawan. Their legacy is not good, particularly nung sina-privatize yung maraming mga enterprises. Parang ganun yata yung ginagawa. Parang lang. I think nagbebenta ka pa ng government properties. Diba? Sino bibili niyan? Yung mayayaman. Yung oligarko. Yung kapitalista. O, diba? <clears throat> O ngayon, nag-, magtutunog aktivista na ako ng konti. Mga aktivistang yan, wala namang pinaglalaban talaga yan. Ako, aktivista ako. I consider myself an act- activist. Pero nung nakita ko si Duterte, oh, I'm content. I'm content. Kasi he's trying his best. But, yung mga, yung mga aktivista, yung mga makakaliwa talaga, wala namang kakampihan eh. Kapakanan lang nila yung pinaglalaban yan. Yung mga dumurog sa'yo, binalahura yung pangalan mo, nakipag-alyansya ka sa kanila. For what? Dahil weak leader ka? Dahil gusto mo silang i-please para hindi ka nila tirahin? At dahil ka-alyansya mo sila, tahimik ka ngayon. Uh, parang peaceful, di ba? Uh, hintayin mo durugin ka niyan. Ulit. Mas malala. Ngayon kasi may common enemy kayo eh. Gusto nyo si Duterte alisin para free for all. Di ba? Yun yung strategy nyo eh. Alam mo, President, yung, yung, yung posisyon is a very honorable position. Pero kung ikaw yung nakaupo, tangina, para namang ako kinampanya kita eh. Kasi nakita ko yung importance ng pagkapanalo mo for the continuity of yung mga ginawa ni Duterte. Pero <clears throat> pag merong gumawa ng mabuti, gusto nyo, burahin yung legacy at uh, magagawa-gawa kayo ng sarili nyong legacy kuno. Didikit-dikit nyo yung mga mukha nyo sa mga projects na kine-claim nyo kayo yung gumawa. Sa mga ayuda. Tapos, ang daming kumampi sa'yo, nakinabang silang lahat. Sigurado mananalo lahat yan this coming elections. Mana, walang kalaban yung karamihan sa mga nagdidikit sa'yo. Ang dami nilang funding. That's good. Programa, meron ba? May mga programa ba sila na maganda talaga? Naaasenso yung bayan?
Asenso yung mga tao? O nakaprogram lang kaming maging alipin ninyo sa mga programa ninyo? Alipin ng mga friends nyong oligarko, kapitalista, mamumuhunan. To close, ikaw marami kang issue. Yung mga kumampi sa'yo, umabuso rin. Makikita mo yung Quadcom, makikita mo yung mga senador, makikita nyo yung lahat, lahat halos. Makikita mo kung anong lengguwahe ng kapulisan ngayon. Makikita mo. Pero meron lang akong isang sa akin very important kasi may anak na ako eh. Yung mga nawawalang bata, nahanap na ba? Nahuli na ba yung mga kumuha sa kanila? Ano lang, baka naman nahanap nyo na o nahuli nyo na. Focus kayo kay Cassandra Ong eh. Baka naman, di ba? Tapos na sana yung problema ng Pilipino. O patapos na sana. O nabawasan na sana. Kung hindi kayo ganid.